Tulad ng lagi nating sinasabi, ang agricultural tenant po ay mayroong security of tenure. Ibig sabihin nito ay hindi po kayo maaaring basta-basta na lang paalisin, no? Nang wala pong legal na kadahilanan. Kahit na sino pang may-ari ang papalit dyan, ay may karapatan kayong manatili at ipagpatuloy ang inyong pagsasaka sa lupa. Although, ang tenant ay walang karapatan na magkaroon ng parte ng lupa, no, ng kanyang sinasaka, pero unless ito ay voluntary ibibigay ng may-ari. Pero pag ang lupa ay pinagbibili ng may-ari, ang tenant ay may karapatan na sa kanya muna i-offer ang lupa, no, na bilhin nito dahil ang tenant ay mayroon pong tinatawag nating right of preemption doon po sa lupang sinasaka. Maaari lang ito ipagbili ng may-ari sa iba kung ayaw pong bilhin po ang lupa ng tenant. Ngayon po, tanda po natin, ang lupa po na ay pinagbibili, no? Ang isang agricultural land, ay hindi po ito maaaring mailipat sa ibang pangalan, no, kung wala pong consent ang mga agricultural tenant. Makipag-ugnayan kayo doon sa pinakamalapit na office ng Department of Agrarian Reform for legal assistance. Ito po si Batas Pinoy, si Attorney Rogelio Wong. Ito po ay in collaboration with the Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na kayo pag may alam sa batas.